Anong pangalan ng paputok na yan?
5 star.
Mali!
Ano?
Goodbye, Philippines.
Sabi ko nga eh, paputok na hindi pumuputok eh, hindi ano. Psst. Mga idol, hindi magtanong. Medyo naliligaw kasi ako eh.
Ha?
Ano po yun?
Ba't di ka pumunta sa bahay ng Pasko?
Ano po yun?
Di ko tuloy kayo nabigyan ng piso. Anong ginagawa niyo dyan?
Naglalaro lang po.
Kamusta naman yung Pasko tsaka New Year nyo?
Okay naman po.
Nagpaputok ba kayo?
Pinaputok ko na eh.
Hindi po ako nagpaputok.
Tama yan, bawal yan. Kasi ganito, dati kasi ako nagtatrabaho sa paggawa ng paputok. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa. Gusto nyo ba? <laughs> Pero itong paputok na to, hindi to pumuputok ha. Bitawan mo muna yan.
Ano lang yun yung ano?
O, hawakan mo muna.
Ano ya?
Gagawa tayo ng paputok na hindi pumuputok. Gayahin nyo lang ako ha. So una, ganito. Tupi.
Malaki?
Ganito, ganito.
Ano to yan?
Gayahin mo. Gayahin mo, yan o, kuha niya o. O, ganyan.
Ano ba yun?
Dapat dito sa may mukha.
Turuan mo siya, turuan mo siya.
May mukha. Ganyan o.
Yan. Ano to ha? Sa atin-atin lang to ha. Huwag niyo ituturo sa iba ha. Tapos, tupin nyo to. Tupin mo ulit yan. Yan. Tapos, yung natitira, ayan na. Tapos, ito yung magsisilbi nating pulbura. O, gisa kayo. Ito, lalagyan na natin ito ngayon. Tapos, tiklopin nyo na yan. <laughs> Nawala na. <laughs> Ito, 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 yan.
Ito ya?
Di ba ito, yung sa taas. O,
Ganyan o.
Yan.
tiklopin. Oh, nawala. O, amol.
To.
O, ayun. Isa pa ang tupi. Yan. Yan. O, di ba? Ayos. Paputok na. Anong pangalan ng paputok na yan?
5 star.
Mali.
Ano?
Goodbye, Philippines.
Sabi ko nga eh, paputok na hindi pumuputok eh, hindi ano, supot. <laughs> Di ba? Anong pangalan ng paputok na yan?
Di ko alam eh.
<laughs> Turuan mo anong pangalan? Nakalimutan niyo oh.
Ito eh.
Supot. <laughs> Ayos ba? O, so ayos lang. Ayos yung ano nyo, hindi kayo nagpaputok kasi bawal magpaputok. So alam nyo na. Sa susunod na Pasko at saka New Year, yan ang gagawin nyo para hindi kayo maputokan ha. Kasi mabilis lang yan, ilang tulog lang yan, Pasko na ulit. <laughs> Kaya dito na ako.
Sige.
Ayos ba?
Lima ako kaya?
Ha?
Lima?
Ayan o, lima.
Ayun ang lima oh. Bakit? <laughs>
Ano, pa-tricycle.